Sakn si Sara M. Abbas. Sii ako makagaganat sa Norhaya Village. Miyakambakit ako sii sa Rorogagos, Phase two. Ito ang ano, bahay namin, mga sala namin. <laughs> Oh, ito ang tulugan namin, no? Wala kaming ano, yung higaan. Mm. At saka yung mga ano, mga, uh, yung mga lutuan namin. Ito, parang rice cooker lang. Itong banyo namin, oh, ah, parang di barado yung lababo namin. Oh, kung umulan na doon kami nakakuha ng tubig. Osto na tanto kami na kiyargna sa giya kiyambakwit ami. Miyakambakit kami sa Sagirang, kiyargna kami ron. Miyakambakit kami pman sii sa pins, uh, chinchi, uh, chin, na, na, mm, na mas ya domargn propen.
Sii sa shelter na ino margn so di mi sii di kapaginetaw ko sabap sa tanto kami sii na mararasay sa nga ba mibo pn mga kasilyas, punong-puno na, nagpumutok na yung mga, ano ba yun, septic tank. Sa Marawi na mapiya so buhay ami roo ka kowan. Kna ba kami pman mayaman. Tapos na mapiya so pa, uh, kapakakan ami. Kna ba sii a miyakargrgn so babokakan, di ta sii pkakan sa mapiya a pangnngkn. Kay wala kang mag, da pkapamasa. Da kapamasa sii a mapiya.
Ba sa trabaho ko, di ko di kapapamipi para di kagutom so manga wata akn. Langon na kaogit-ogit sa giya sold a walay na langon sakn dn so kapamokok, kapamamasan sa giyaya, na langon sakn i di kawiyagan. Dira a kapipita na di ko siran di paagakapiin na da, minsan na da, pmani siran rakn sa pares na da. Minsan na da, maotolong a pman na minsan na uh, magluto ako ng bigas, ng toyo lang ang isda namin. Mm, toyo. Mm, hindi kami makabili ng isda, wala kaming pera. Ang kagabi na uh, toyo lang.
If I will uh, realize my past, makaiyak ako talaga, ma'am. Kay ano, hirap na hirap talaga ang nadaanan ko bilang isang ina, walang makatiis sa ganitong sitwasyon na sitwasyon namin nga hanggang ngayon. Kumakain kami, yung makaano makaano ako ng bigas, hihingi ako ng mga ano sa mga kamag-anak namin. Yung ibang kinakain namin galing sa mga kamag-anak na bumibigay ng tulong sa akin, lalo na itong pagkasakit ko. Kung hindi sila bumili ng gamot, hindi ako makaano ng gamot. Kung maaari sana, hihingi ako ng tulong. Kasi wala, wala kaming hanap buhay eh. Marami akong anak na walang ano, hanap buhay.
Sa akin na osto na da kawiyagan akan si karoma kan na uh, da kawiyagan yan pan di makapanggalebek ka ano pirayan, uh, madakla ko iwata, uh, osto na.
Kaya parang na-brainwash ako sa ano problema. Ang daming problema na dumarating sa buhay namin dito. Ang gusto ko lang eh, gusto ko sana mamatay kay ano, hindi na ako mawawala ng problema.
Kabay amin na kuman, mga livelihood, makabaling kami bud. Da kami da panay balita kami sa nga ambugirar kami sa permanent center. Ba piyasa kan da ko makapalay. Napakatatanaan dun. Wanto na eh kapag pagitairan sa nga permanent center.
Hindi kami kumuha ng permanent shelter kasi yung lupain namin doon sa Marawi na malawak, na yung dyan sa may permanent shelter na maliit ang bahay, masikip ang bahay. At sige ka naman ay.
Pamana miya pia pia ginaw inged. Aya problema naso tauron na miara saya tanto miya ngada siran. Ada a kedepuan iranon.
Panayaman sa nga akuan. Kadi kami kebuhay. Kasi kami malalayam sa Marawi.
Hello, uh, ako nga po pala si Janina E. Haji Marjan na nakatira dati sa Marawi, dun sa mismo sa most affected areas sa Nurhaya Village.
Uh, ako nga po pala si Siti Ayamina di Maampaw na dating nakatira sa Marinaot, Marawi City, na ngayon ay nakatira dito sa Bakwit Village.
Nung dati talaga is nahihiya ako magsalita sa harap ng mga tao. Nung nakatraining kami ng mga leadership training, mga speaker training, is doon talaga ako nabigyan ng pag-asa. At saka doon ko talaga naisip na gawin to bilang kabataan. Kahit na ako ay kabataan, kahit na ayaw maniwala sa amin ng mga matataas sa amin, ipaglalaban pa rin namin talaga.
Kailangan mo din uh, sumama sa mga ganitong usapin. Isa yan sa mga role natin isang kabataan. Makilahok, makisama, mamulat sa katotohanan. Para alam natin yung totoong ginagawa sa atin ng uh, namumuno.
So, yun po yung gusto namin makamit bilang mga bakwit na sana marinig po kami, marinig po yung mga hinaing namin na pabalikin po kami sa aming mga tahanan dati sa Marawi na safe po kami. Hindi po kami papayag na sa mga temporary shelter lang kami nakatira. Kailangan po talaga is pagbayaran din kung ano man po yung mga nawala sa amin mismo.